Usap-usapan ngayon sa social media ang naging panayam ni Katanying, o Mister Anthony Taberna sa nag-viral na retired police sa video na si Wilfredo Gonzales. Matatanda ang samot-saring pambabatikos mula sa mga netizens ang natanggap ng nasabing retired police, dahil sa video na kung saan ay nagkagitgitan sila ng siklista. Makikita nga rin sa video na sinapak niya ang siklista at kinasahan ng baril. Lumabas siya sa panayam ni Anthony Taberna at isiniwalat ang diumano'y pangyayari bago naganap ang viral na eksena sa video. Ayon kay Mister Gonzales, dinipensahan lamang umano niya ang kanyang sarili. Bago umano nangyari ang nasabing viral na eksena sa video ay sa medyo kalayuan pa sila nagkaproblema. Sinuntok umano ng siklista ang kanyang sasakyan dahilan ng pagkayupi umano ng ibabaw. Kaya sinundan niya ito, di lang umano yun minura at sininyasan siya ng bad finger. Dahilan para sundan niya at kamprontahin ang nasabing siklista, hanggang sa may nakapagsabi sa kanya kung saan nabanda ang siklista. Nakakuha nga siya ng pagkakataon na matrap ang siklista sa nasabing highway, na makikita sa viral video kung saan nasa bike lane ang sasakyang pula ni Mister Gonzales, at napaliko ang siklista. Doon na umano siya lumabas ito'y para turuan umano ng leksyon ang siklista sa ginawa sa kanya. Siya ay senior citizen na umano at may iniindang sakit at bagong opera lamang. Nilabas niya umano ang siklista at pinagsabihan sa di mapigilan ay nasapak niya ito at kinasahan ng baril. Ayon kay Mister Gonzales, nagawa niya umano ikasa ang baril dahil sa proteksyon kung sakaling sunggaban umano siya nito, dahil siya ay senior na umano at yun ang silbing proteksyon niya. Ayon pa sa retired police, nakikita rin umano niya kasi sa mata ng siklista na parang susunggaban umano siya nito kaya nagawa niya ang bagay na yon. Nang matanong naman siya ni Anthony Taberna kung sakaling sinunggaban siya ng siklista, puputukan mo ba? Diretsang sinabi naman niya na oo, puputukan ko siya, ani Gonzales.
Tangkang aalis na umano ang siklista kaya pinigilan niya ito at hinila sa gilid. Doon na umano siya nagkaroon ng pagkakataon na makapagpatawag ng pulis para sa insidente, at doon na umano sila sa presinto nagkausap at nagkapatawaran. Ayon kay Mister Gonzales, humingi na ng tawad sa kanya ang siklista sa nagawang pagkakamali at nagkakamayan na umano sila. Nakikita naman umano niya sa mata ng siklista na sinsero ito sa paghingi ng kapatawaran at di na muli uulit. Samantala sinagot naman niya ang paratang na pinagbayad pa umano niya ang siklista. Ayon kay Gonzales, wala siyang natatanggap na pera galing sa siklista. Pagtatanggi nito, hamon naman ni Mister Gonzales sa vlogger na uploader ng video, sana magpakita o lumabas na siya nang sa ganun ay maipaliwanag niya or mailabas pa ang ibang part ng video kung meron siya, kasi paano niya umano nasabi ang ganun sa video. Ayan na ang gag, sino ba daw ba ang sinasabihan niya ng gag, siya ba o ang siklista?
Ibig sabihin ay nakita niya o na-witness niya ang pangyayari at posibleng nakuhaan pa niya ang ibang part ng video, kung wala naman at least saksi umano siya para mapaliwanag ito. Kaya panawagan ni Mister Gonzales sa vlogger sana lumabas na. Sinagot rin ni Mister Gonzales ang paratang na baka tinakat niya umano ang vlogger o ang siklista. Ayon sa kanya di umano niya magagawa yon, swear kahit mawala umano ang pamilya niya. Nagkapatawaran na umano sila ng siklista, di rin umano niya kilala ang vlogger na nag-upload at di niya nakakausap, kaya di umano alam rin kung saan nanggagaling ang mga ganon. Mabilis umano siya nahusgahan ng mga tao na parang ang sama-sama umano niya sa video. Payo ng kanyang pamilya ay mag-deactive na lang ng kanyang Facebook at wag nang manood ng balita dahil sobra umano ang mga comments ng mga netizens. Ayon kay Mister Gonzales lalabas din umano ang buong katotohanan. Nang tinanong naman siya ni Anthony Taberna kung nasibak na siya sa kanyang present na trabaho dahil sa nangyari, ayon kay Mister Gonzales nagpapahiwatig na rin umano, kaya maghahanap siya ng other way na mapagkakitaan para sa pambili ng gamot maintenance nilang mag-asawa. Sa huli ay hinamon niya si Attorney Raymond Fortun na maglabas ng mga ebidensya. Siya umano ay nakahandang lumaban sa korte, nakahanda na umano lahat ng kanyang mga ebidensya at lalabanan niya ito.